Okay, so naanata ka sa atong bagong routine. So ang routine ni Ati Pipay is magbasa o Bible. Since nagaan kong Bible sa kong anak guys, so sundon lang po na ang iyo sa kong anak na magbasa ta ka ron. So ang basahon ka run, guys, lami, nindot kayo. Kung inyong sabton, makasabot gid mo. Ako dili ko kabalo mo, pulong mo, mahubad, pero makasabot ko paningkamutan ako na mabasa ni nako para sa inyo. So ni karon guys ang basahon sa Mateo chapter 7 verse 7 to 12 pamati. Mangayo pangayo og kamu hatagan pangita kay kamu makakaplag panuktok panuktok og ang pultahan ablian alang kaninyo. Kay ang mangayo atagan ug ang mangita makakaplag Og ang manuktok ablihan, kamong mga amahan hatagan baniyong bato ang inyong anak kung mgaayuk siyang og hatagan ba ninyo bitin kung mgaayuk siag isda, kung kamu ang mga kung kamu mga nga mga daotan, may, may mga mo atag og mgaayuk butang atu sa inyong mga anak unsa pa ang inyong amahan? nga atuas sa langit. Muhatag ayod siya sa mga maayong butang ni Adtong na kaniya. Buhat ang ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo kini ang kaulugan sa balaod ni Moises o sa pagtulunan sa mga propeta. Amen. I so, di ba guys? That, nindot kaayo ang ano karon ang pulong kay kung mangayo ka tagaan ka sa Ginoo kung mangita ka makakap ka panuktok kay ablihan ka so mo ni anak nindot kay Jesusan dili kay ko makakuan pa kay karon pa ko nagbasag Bible usay di pa ko makasabot so paningkamutan ako dai makasabot jud ko ang Ginoo gyud eh guys muhatag gyud sa inyo ah, oh mga butang na inyong pangayon guys nga kasing inyong pangayo. so kung inyo ning nasabdan guys please comment lang sa baba para naapod ko'y naamoy ika share sa ako kay dili ko kaayo makasabot pa so sana na comment mo sa baba kung unsa inyong nasabtan aning mga pulong okay so dinira ka kutob dai so Di, guys, so, may gabi ika, sleepy mood na yun kaya ko, guys. Pero kinanglan jud ko mabasa. Katong duwa, guys, ikaw kasabut kay Easter. So, balik ko na to na kuma, pero, mo gina yung basahon karon bago ko matulog. Mo ni atong, Isgutan bago ko matulog. Bisa, unsa ko kakapoy, guys. Mabasa lang yun ta. Walay mawala na to kung mabasa tag -biblia. So, thank you for watching, guys. Bye. sis at Ati Pipay Vlogs. Kung nasabtan ni mo akong gibasa, guys, comment sa baba para makasabot po ko. og imo kong tabangan. Thank you. Good night. God bless.